Hi! Hello! Kamusta? Nandito na naman ulit ako. Nagkita na naman ulit tayo. Itong video na to is mag-haul ulit tayo. Itong mga gamit ng baby ko. Alam kong marami pa akong kulang. Kung ano lang mayroon ako, yun lang yung maipakita ko sa inyo. Yung iba pala dito is yung iba bigay ng kapatid ni Eric, yung asawa ng kapatid ni Eric. Tapos yung mga gamit na hindi na nila nagagamit kasi magto 2 years old na yung baby nila, binigay na sa amin. So, nakatipid kami. Simulan na natin yung haul natin. Ito, binili ko shampoo, and then lotion, and then sabon para sa panligo. Alam ko hindi pa siya naglo-lotion kasi alam ko sensitive pa yung skin niya. Hindi pa talaga sila naglo-lotion eh. Hindi ko alam. Pero yung mga binili ko, mga for sensitive skin na siya. Next, thermometer para sa panligo. Pag naliligo siya, para alam mo kung mainit ba or malamig ba yung tubig na pinapanligo niya. Itong bottles na to para sa gatas. Philips Avent. Apat na piraso yung laman. May kasama na siyang brush. Ito yung laman niya. Dalawang malaki at dalawang maliit. Yan. Sana lang mayroon akong milk kasi gusto ko magpa-breastfeed. Kaya lang, kapag wala, at least naka-ready na kami. Ito lang munang binili namin. May kasama na pala siyang pacifier. Yan. May kasama siyang dudu. Next, itong pacifier, dalawa. Ano siya, mini. 0 to 2 months lang siya. Maliit kasi yung iba, malalaki yung ano niya, 0 to 6 months, mayroong ganun. Ito, 0 to 2 months lang yung pacifier na binili namin. Maliit lang talaga siya. Ayan. Itong Valida cream para sa mukha, yung cream sa mukha, para kung sakaling magka-allergy or mamula-mula, mayroong cream. Maganda to eh. Yan yan. Cream sa mukha para sa baby. And then, ito naman, cream siya para naman sa pag nagpapalit ka ng diaper, para hindi namumula yung puwet niya, or para kung magka-allergy, pag namumula-mula or nagkapilas, ito, mayroong cream. Tuwing pinapalitan ng diaper, nilalagyan agad ng cream. Next, itong panglinis ng tenga. And then, itong wipes. Bumili akong wipes. Apat na piraso na to. Yung wipes niya. BB with wipes. Only alcohol. So, ibig sabihin, wala siyang alcohol. Kasi sensitive pa yung, di ba yung skin ng baby, sobrang napaka-sensitive niya. So, wala siyang alcohol na halo.
And itong pads na to, itong cottons na to, panglinis to sa katawan ni Bibi kasi hindi naman siya araw-araw naliliguan. Pwede mo siyang ipanglinis sa katawan, tapos anuhan mo lang siyang maligamgam na tubig. Or doon sa pag nagpapalit ka ng diaper, kasi di ba sensitive pa, hindi mo pa siya pwedeng palitan, hindi mo pa siya pwedeng gamitan ng wet wipes. Ito lang siya, yung pads na to. And then basain mo lang din siya ng maligamgam na tubig. Yun, pangpunas ng puwet niya pag nagpapalit kayo ng diaper niya. Dalawa na binili ko. Yan. Next, itong cold twister. Itong water cooler. Cooler siya. Ganito siya, oh. Mainit na tubig, tapos dadaan siya dito, tapos dito yung bottles na may gatas para naka-temperature na siya. Ganyan siya. Ganyan mo siya dyan. Tapos dito yung gatas. Ay dito yung isang bottles na may gatas. Tapos ito yung mainit na tubig dito. Tapos dito yung may bottles. Pag dadaan siya dyan, so pagkatapos nun, pwede na agad mainom ng baby yung tinimpla mong gatas. Hindi siya matagal na maghintay ka baka mainit. Next is ito. Itong sabon. Panglinis ng mga bote, ng pacifier, yan. Extra siyang ano, sabon nandyan niya. Extra siyang sabon para panglinis ng mga bote. Nya. Ito, binigyan na ako ng gatas ng asawa ng kapatid ni Eric. Binilhan niya na ako ng gatas. Hindi ko alam kung ano, hypoallergy to na gatas na to. So, binigay na niya sa akin. Next, itong sterilizer para sa panglinis ng mga bottles. Para doon sa mga DD, <laughs> sa mga bottles. Bigay lang din to sa amin. Kaya buti nga hindi kami nakabili eh. Kung nakabili kami, doble-doble. To. Tapos, may kasama ng ano, eto, lagyanan ng gatas. Next is itong basurahan para sa mga diaper. Kami ang bumili nito last year, niregalo namin sa kanila kasi nga may baby sila. Hindi naman nila nagamit kasi meron din sila. O ngayon, nabuntis ako at magka-baby kami. Binalik din sa amin. Sayang din kasi o, kami nagregalo, kami din ang gumamit. Hindi nila to nagamit eh. Ganyan siya. Ayan. Next, ito. Ito, isang karton ng diaper. Ganyan siya. Limang ganito yung laman ng diaper. Galing to sa kumpanya kung saan si Eric nagtatrabaho dahil suportado nila kami sa diaper. Kasi pag once na mayroong anak, Kung ikaw empleyado doon at meron kang anak, sila magsusuporta ng diaper ng anak mo. Sobrang nakakatipid dahil sobrang, 'di ba, aksaya sa diaper tapos ang mahal, lalo na pat bago kang panganak, maya-maya lang palit. So kami suportado, hindi kami bibili. Sila ang magbibigay sa amin. Basta libre, libre, libre kami hanggang mag 2 or 3 years old yung baby. And next is, oh, mayroon pa pala dito, kutsara tinidor from Avent. Yan, binigay din to. Hindi ko pa to magamit, matagal pa siyang kakain. At itong changing pad, kung saan siya magbibihis, kung saan papalitan ng diaper yung baby ko. So, dito siya, ganyan siya, dyan siya ano siya dyan sa higaan na yan. Extra to, ginawa to. Yan. And itong tub na to, itong tub, bathtub, dito siya maliligo, binigay din to ng kapatid ni Eric. So, hindi kami nakabili, binigay niya sa amin. So, nakatipid nga talaga kami. So, yun lang. Yun lang. Alam ko marami pa kaming kulang, kaya kung anong lang meron kami ngayon, yun lang naipakita ko. Unti-unti mabibili din namin yung kung anong kulang. Kasi hindi ko pa alam kung ano pang mga kulang at ano pang mga kailangan eh. So, yun lang. Maraming maraming salamat ulit sa inyong panonood. Magkikita ulit tayo sa next nating video. Bye!